Naka-receive ako ng prize. Video daw, video. <laughs> Naka-video siya. Dahil yaman-yamanan daw tayo for today's vlog, ay mag-Starbucks daw.
Bounce.
Basta mga kayummy, isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasalba natin. For today's episode, nandito tayo sa Caloocan, sa 5th Avenue at a-attend tayo ng office day. Let's go! Ayan, bali nandito na po tayo sa head office sa Caloocan. Dalawa po ang head office ng World Balance ng CHG. Isa po ay sa Rockwell. Dito po gaganapin yung office day natin sa Caloocan, sa Banal Street, 6th Avenue. At may nakita tayo taho. Bibili muna tayo ng taho. Pabili nga po.
Magkano po?
Tig 20.
How about private contractors, realty corporation, pwede ho ba sila dyan? Pwede po, kasi basta po wala, pwede po kung wala po silang kontrata.
Different value. Okay? So let's proceed sa ating next.
Ayaw niya yan.
Yes, mamaya kami tatawag ng taga-head office. Kasi, ano, special.
Tuwan-tuwa ah.
Okay. Happy birthday.
Naka-receive ng gift ah.
Kita ba ako?
Naka-receive din ako ng ano.
Happy birthday.
Naka-receive ako ng prize.
Okay.
Daw. Okay. So, go ang jacket. Dito sa dalawa. Black. Sino sa black? Taas ang kamay.
Black!
Pati si Ma'am Day. Blue! Ah, black. Ako din gusto ko siya. Bibili rin ako niya. Same lang man. Ayun. So, black. Okay. Final ah. Final black.
Ayan, so kakain na po tayo. Dito na lang tayo sa upuan. Wala tayong table.
Video daw, video.
<laughs> Naka-video siya. Yan, so break time natin ngayon at ano nga. Siyempre, tambay-tambay lang, pa-post-post lang, pa-picture-picture.
Mamaya magkakain tayo, no?
Namiss namin si Sir Aki kasi ilang araw siyang ano. Ilang buwan pala, no? 2 months absent.
Absent, no? Tibay, no? Buti nakabalik pa. Uy! <laughs> Mamaya makita yan sa makita sa vlog.
Yan, so kapag break time ay after namin kumain, lumalabas kami. And then ito yung store sa head office dito sa Caloocan. Dumuty na rin ako rito eh, nung bago pa lang ako sa World Balance. 2016. Ayan, so bali magti 10 years na po ako sa World Balance.
Hi guys, welcome to my vlog.
<laughs>
Nakakita mo pa kami ah.
Siyempre!
So, uwi na po kami.
Kasi nagpapalibre ka naman, di ba?
Pandemic days.
Ayan, so ano, tapos na yung ating office day at tayo pa ipupunta sa outlet ni Madam sa Cloverleaf. Maganda raw yung store eh, kasi maganda daw yung manager.
Agara naman sa vlog mo, lagi akong yan suot.
<laughs>
Oh, sabi dito nagbibihis ah.
Oo nga, sa bagay. Di sabihin na lang natin sa vlog, dalawa yung ganyan mo.
Agara na lang ako.
Lagi tatlo. Kasama natin ang madam ng Cloverleaf. Yan. Tapos manager po ng Trinoma, Sir Rodolfo. Sir Aki. Yan. Sa MCS.
Let's go!
Yan, sa Malabon City Square, si Sir Jerwin. Lagi natin nakakasama sa pagja-jogging. Kaya mo naman ang katawan, no?
Oh, eh, yung pogi, oh. Video yan, hindi yan picture. Ayan, nandito po tayo sa World Balance, Ayala Cloverleaf, dito po sa may Balintawak. Dati dito rin po ako dumuty, pero hindi pa ito yung store nito dati, para nasa chaos ka lang kami noon. So kare-renovate lang po itong store na ito at napakaganda. Ito po yung isa sa pinakang latest store and updates po ng World Balance. Ayan, yung sa aming kulay puti, ang next update ito yung kulay gray. Tingnan natin kung sinong nandito. Ay si parang Edmar, oh. Eh, nag-deliver ng pagkain natin nung nakaraan. <laughs> Sino kasama mo? Dalawa lang kayo? Si AJ. Ang ganda ng store nila. Ang ganda ng store. Yung mga malalapit po dito sa Quezon City, ay pwede po kayong mag-visit dito sa World Balance, Ayala Malls Cloverleaf, dito po sa Balintawak. At ang ganda ng kanilang manager. Oh, work. Yan, so dahil yaman-yamanan daw tayo for today's vlog, ay mag-Starbucks daw. <laughs> Yeah, so bihira lang naman po kami magbanding. Once a month lang talaga kapag may office day. Minsan hindi pa kami kompleto. So kapag ganito po kami kompleto ay nag-Starbucks kami or kumakain kami sa labas. Minsan nagtatabi din sa mga bar. So ngayon ay napag-desisyon na namin dahil nga bago yung store ni Leslie, ni Ma'am Leslie dito sa Ayala Cloverleaf ay napag-desisyon na namin na dito kami sa Starbucks mag-hangout. Let's go! Ano yung sir, akin yung in-order mo nung nakaraan, yung masarap, tapos wrong yung serve mo nakaraan. Yung sarap! <laughs> Ito yun! Yun yung gusto kong matikman.
Para makuha mo yung ano niya.
Ayan, so naka-order na po sila ng ano, ng kanilang drinks. Tapos meron siyang egg pie.
Ano yung sa'yo?
Secret. Hindi ko na mabanggit ng panibago eh.
Ito yung akin eh, barista eh. Ano nakabawi siya eh.
Parang nag-regret ako sa ano. Kasi sobrang
Si Jay Belmonte. <laughs> Ay, sorry.
laki pala ng ano, ng size na napili ko.
Si Jay Belmonte, tingin.
Pero kaya namang ubusin.
Ganun ka. Nano, ganun na matter dyan.
Kain.
Pero, matapat yun eh, no? Kahit di mo.
Di pa tapos mag-my day.
A few moments later.
Yan. Tapos na po kami mag-Starbucks at manira ng ibang buhay. Ilang buhay ang nasira natin? 30 katao ang nasirang buhay. Ngayon naman ay sumakit naman yung tiyan namin sa busog. Kaya maghihiwa-hiwalay na po kami.
Go.
Ayan. So nakauwi na tayo galing sa office day. <laughs> Na-guard. Ayan. At ngayon ay bumili po ako ng ampalaya kanina sa palengke. 2 piraso lang po. At ito po ay ating lulutuin ng ginisa.
Magkano bili mo dyan?
Kalimutan ko na. <laughs> Bayad lang kasi ako ng bayad sa palengke. Kaya nga minsan, ano, feeling ko nadadaya ako sa palengke kasi hindi ko binibilang yung sukli. Kapag inaabot na ba, nagbigay ako ng 100. Tapos, ano ako ng barya. Parang di ko na masyadong nabibilang minsan. Inaano ko na lang, nilalagay ko na lang sa bag. Kaya nakakalimutan ko rin yung presyo kung magkano. Pero sa tingin ko, okay lang naman kasi yung binilan ko, ano, pag ito medyo kilala ko naman. Lagi akong bumibili dun. Baka lagi akong nadadaya. So atin na munang hihiwain.
Pipigaan pa ba natin yung natural na pait na yung ani natin?
Dapat talaga pipigaan to natin ng ano, ng asin. Kaya lang, ngayon ko lang na-realize wala pala tayong asin. Kaya natural na pait ang ating ano, natural na pala ang ating kakainin today. Tonight. So ayan mga kayami, at atin ang lulutuin ang ating ampalaya. Yan. Hindi tayo bitter for today's video. Gusto lang tayong mag-ampalaya. Ayan mga kayami, igigisa na po natin ang sibuyas at bawang. Nilalagyan po natin siya ng paminta. Sunod po natin ang kamatis. Po ate.
Lalagyan po natin ito ng century tuna. Usually po talaga ang nilalagay natin dito ay ay karning manok. Ayan. O di kaya po ay kahit sardinas, pero dahil gusto po natin trip lang na. Trip lang ba? <laughs> Ito po ilalagay natin, century tuna. <clears throat> Pwede na po natin ilagay yung gulay. Haluin lang po natin ito.
Sakto pala dyan yung ano, camera.
Inubuhat. Yan. Tatakpan lang po natin at antayin lang po natin na lumambot po yung gulay. Ayan, at malambot na po yung ating ampalaya. Ilalagay na po natin ang ating itlog. Maglalagay na po tayo ng itlog. Ayan. Bali, dalawang itlog po ilalagay natin. Haluin lang po natin ng konti para mag-blend po yung itlog. Yan. Yan. So, antayin po natin na maluto yung itlog at pwede na po tayong kumain.
Ayan mga kayummy, at tapos na po tayo magluto ng ating ginisang ampalaya with century tuna. <laughs> Ayan. So, once in a month lang po kami nagkakaroon ng office day sa aming pong head office sa Caloocan. Ayan, at minsan po ay 2 times yung isa ay area meeting. Kaya, ayun, sinabi ko lang. <laughs> Ayan, so bago po tayo kumain, ay may pa-shoutout po tayo ngayon.
Yes.
Ayan, sabi po ni Emilia Ramos 9928, sabi niya, pa-shoutout Melly and Benny from Switzerland. We love your vlog. Regards to Team Hitik. Ayan, maraming maraming salamat po Ma'am Emilia Ramos sa patuloy po na pagsubaybay sa Team Hitik, sa buong Team Hitik. So let's go, kain na po tayo mga kayummy. Ito po yung atin na napag-pray.
Tikman natin ang niluto ni EK na ampalaya
Hindi ko na tinikman to eh. Basta niluto ko na lang.
century tuna. Sarap.
How is it?
Good. Sakto yung pagkakaluto ng gulay, hindi mo siya overcook. Medyo malutong-lutong pa siya. Tsaka alam mo na masarap yung niluluto yung ulam. Masarap yung lutong ulam kasi si Uno tumatayo sa gilid ng lamesa. Ibig sabihin, aamoy niya na masarap yung ulam namin. Kain po tayo mga kayummy!
Naghahalo yung lasa ng anghang ng century tuna tapos yung pait nung ampalaya. Kasi yung ampalaya natin hindi natin binasa sa asin. Kasi ubos pala <laughs> yung asin.
Tsaka pag minasa mo kasi sa asin yan, ubos din yung sustansya ng ampalaya. Kaya saktong-sakto lang din talaga na <laughs> hindi dapat pinipigay ang ampalaya. Kung yung pait niya, mas makakabuti sa katawan natin yan.
Ngayon naman po ay papatikman natin ang ampalaya si Uno. <laughs> Kinain pa rin. Ayan, so hindi po talaga usual namin ginagawa. Lagi po talaga siyang nag-aabang pag masarap yung ulam. Ayan, so dito ko na po tatapusin ang vlog na ito. Again, maraming maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumusubaybay at nanonood, hindi lamang po sa aking channel, kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.
Hanggang sa muli, para sa isa namang masaya at masarap na vlog.
Pati, ang sabay.
Sabay. May pantambil ka na rito? Kunin mo yung phone ko, sa phone ko na lang. Dapat pala nabig. Ano mo na itong ampalaya.